Magandang hapon po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe. Salamat po. Alam niyo po ba, ang topic ko ngayon ay tungkol sa isang matandang pinaghihinalaang isang aswang daw po. At itong matandang babae na ito ay kaibigan daw nila noon. At mahilig magdasal, pero meron siyang kakaibang mata. Dahil nakita ko po yan, personal po. Puti po ang mata niyan. At yung nagpatawas po sa akin ay siya po yung kinukwento nila. At nakita ko na po minsan yan dahil isa rin pong naggagamot dyan ng hindi natin alam kung negative black magic po siya. At meron pong babae nagpagamot sa akin dyan sa Pinas na merong tatak sa kanya ng mga negative na espiritu sa kanyang paa. At hindi yun mabura-bura. At ang iniisip nila ay ang gumawa nun ay isang matanda na itong iniisip nila, itong nakita ko na minsan. At ang pagkaalam po nila dito sa babaeng ito po ay isang aswang po. At parang totoo po kasi ako mismo po ang nakakita sa personal niyang mukha at sa kanyang mata po nakakaiba po. Ito po ang lumabas na tawas at ito po ang mukha niya talaga. Kamukhang kamukha po nung babae na nakita ko po. Siya po yung gumagawa sa kanila. Ewan ko po ngayon kung ano na nangyari doon, pero minsan nagpatawas po siya pero hindi na uli na ulit. Kaya next time, ikukwento ko ulit ito sa inyo.